Alden Richards at Kathryn Bernardo, level up na ang relasyon. Netizens awang-awa kay Daniel Padilla. Naniniwala ang fans at netizens na may something na nangyayari ngayon kina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kahit hindi na nagsasalita o umaamin ang magkaibigang Kathden, malinaw na ipinahihiwatig ng kanilang mga kilos na umuusad na ang kanilang kakaibang pagkakaibigan. To be fair, hindi pa nga nakaka-recover ang followers nila sa viral delight images at videos nila sa birthday party ng aktres. Kaya gumawa sila ng bagong hakbang. Dumalo ang Asia's multimedia star sa blessing at housewarming reception para sa bagong bahay ni Kath sa Antipolo City, Rizal, na siyang pinag-uusapan ng bayan. Ang mga larawan at video ng Kathden mula sa house blessing ay malawak na ibinabahagi sa social media. Nasaksihan pa namin ang isang insidente kung saan naghain ng inumin si Alden sa mga bisita. Sa isang video, nakitang sumasayaw si Kathryn habang pasimpleng sumulyap sa kanya si Alden. Maririnig din ang mga bisita na sumisigaw at nagpapahirap sa kanila. Ayon sa mga komentong natanggap namin mula sa mga netizens, ang mga sariwang litrato at video ng dalawa ay nagbigay sa kanila ng kakaibang kilig at nagparamdam sa kanila na sila ay higit pa sa simpleng magkaibigan. Noong nakaraang linggo, naging mainit na paksa sa mga marites sa buong mundo ang pagdalo ni Alden sa twenty-eighth birthday celebration ni Kathryn sa El Nido, Palawan, gayon din ang post-birthday party niya dito sa Maynila. Samantala, marami ang nakaramdam ng awa sa ex ni Kathryn na si Daniel Padilla, na tuluyang nawalan ng ugnayan sa buhay ng aktres. Nakasaad na hindi man lang naisipan ni Kathryn na imbitahan si D J sa kanyang housewarming, dahil kasama rin ang aktor sa kanyang buhay at sa pagbuo ng kanyang ideal home. Ayon sa ilang nagkomento, pinili ni Kath na huwag ipadala si Daniel sa party para maiwasan ang mga problema.